Mayang kain, oh. Oh, sige, kain na. Mukbang na tayo ngayon, Mayang. Okay. Bahaw lang to guys, pero ito naman ulam ko. Masarap. Dito. Sasandok tayong ano. Ito guys, ang ulam. Ang ulam namin ni Mayang. Ito guys, ang ulam namin ni Mayang. Ayun guys, oh. <laughs> Talagang ito pa, oh. Ito muna. Una-una na si Mayang kain, oh. Oh, sige, kain na. Mukbang na tayo ngayon, Mayang. Okay. Bahaw lang to guys, pero ito naman ulam ko. Masarap. Ito, doon sa kabila. Ito, ito. Dali, yang. Dali, dito. Sasandok tayong ano. Ito guys, ang ulam. Masarap to guys, ang ulam namin ni Mayang. Ito guys, ang ulam namin ni Mayang. Ayun guys, oh. Pinakapaborito mga ulam. Ito pa, oh. <laughs> Talagang ito pa, oh. Oh, mayroon pa. Talaga naman. Oh. Di ba? Pang gagawin natin. Oh, ito, sawsawan guys, oh. Sarap ang sawsawan. Okay. Let's go na, kain na tayo. Sabayan niyo ako guys, kakain tayo. Ang ulam ko ay gulay. Mas maigi itong gulay guys kasi ano, ito yung pangpalakas sa katawan. Di ba? Kaysa puro karne, delikado yung karne guys kasi ano yun eh, nakaka-high blood yun guys. Lalong ma-high blood ang tao dun guys kung karne ang kakainin, ano, malakas ang high blood doon pag karne kakainin. At lalong ma-high blood kung walang pambili guys sa karne. <laughs> Ayo, tara na. Huwag na natin patagalin to. Tara guys, kain na tayo guys. Sisimulan natin guys. Ito, naghugas naman ako. Okay. Ito muna. Sausaw muna natin tong. Ito, sausawan, oh.
Kain. Mukbang nga kami sa Mayang. Tara guys, sabayan niyo ako, guys. Lapit natin kasi medyo malayo-layo. Ito na, guys. Ito si Mayang, pumatong na naman sa balikat ko, guys. Sarap yung ulam ko, guys, ito. Ito. Mas lalo na to, guys, oh. Pampalakas sa katawan to, sili. Siling labuyo to. Guys, tingnan mo si Mayang, kakain sili. Yan, oh. Ayan. Oh, yan. Aray! Na. Tumalsik pa yung sili sa mata ko. Malsik. Maanghang. Gusto ka ni Mayang, guys. Ikaw, tinira mo yung mata ko eh. Bagay, oh. Sige. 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 Ano ako? Ayan na. Buyas. Buyas. Kain na sibuyas, guys.